Hello, mga kainday! For today's video, mga kainday, nagbilad pala tayo ng palay ngayong araw. So, bubulkasin na natin. Tatagalogin natin, mga kainday, kasi may nagre-request pala sa akin ng mga followers ko. Sabi niya, magtagalog daw ako. Di niya maintindihan yung sinasabi ko. Gustong-gusto niya daw na pinapanood niya yung mga video ko. Wow, nakaka-touch naman ha. Sana all na lang, may nagkakagusto na rin sa mga video ko. At saka ayan na nga po, balik tayo dito sa ginagawa ko. Titikyupin pala natin, mga kainday, yung palay kasi uga na, mga kainday, kaya ayan. Pasok namin mamaya sa sako pagdating ng asawa ko kasi chinat ko siya kanina na pumunta siya dito sa palayan kasi wala akong katulong magbulkas ng palay. Ito pala, mga kainday, yung binigay sa akin ng aking tatay na isang sako, mga kainday, kaya napilitan na ako magbilad kasi marami na po yung utang namin sa kapitbahay namin, nakakahiya na po. Pagkatapos ko itikyop, mga kainday, yung palay, hinila ko na pala papunta dito sa mahudlo kasi mamaya ipapasok na yan sa sako at saka ipapagiling namin ng asawa ko. At saka pagkatapos ko hinila, mga kainday, yung palay, inukay ko yung nakalatag na palay nila tatay kasi tinikyop ng aking anak, mga kainday, kaya ukayin ko. Ganito pala, mga kainday, yung buhay namin dito sa probinsya. Siyempre, pagkatapos po mag-harvest ng palay, ganyan po yung gagawin sa palay. Ibibilad po at saka pagkatapos ibilad, ipapagiling na. Di ko po alam, mga kainday, kung ano ba yung tawag sa Tagalog yung inaano na, pagiling siguro yun, basta ganun na yun. Pasensya na kayo, mga kainday, kung medyo galit yung boses ko. Ganyan talaga, mga kainday, pag nagtatagalog yung mga Bisaya, parang nagagalit. Pero hindi po yung galit, mga kainday. Kasi hindi po kasi kami sanay magtagalog. Kaya ngayon lang talaga ako napilitan, mga kainday, magtagalog. O, kasi kung walang nag-request sa akin na magtagalog daw ako para daw maintindihan niya yung sinasabi ko, hindi naman talaga ako magtatagalog. Magbibisaya lang talaga ako kasi hindi po talaga ako komportable magtagalog kasi yung nakasanayan ko talaga na salita is yung Bisaya. So, balik tayo, mga kainday, dito sa ginagawa ko. Natapos na pala ako mag-ukay ng binlad. Kaya, ayan, kinuhanan ko po yung barangay hall dito sa palayan. At saka yung mga paaralan nila. Malaki talaga yung pinagbago ng paaralan dito sa palayan, mga kainday. At saka fast forward tayo, mga kainday. Pagkatapos pala namin pinasok yung palay sa sako, mga kainday, diniretso na namin dito sa paggilingan ng palay, mga kainday. Ganito po yung proseso, mga kainday, yung paggiling ng palay dito sa probinsya, mga kainday. Yan po.
Ayun pala, mga kainday, yung asawa ko. Umuwi lang talaga yan galing trabaho, mga kainday, para lang po ako tulungan maipagiling yung palay namin. Kasi para po madiretso na din po kami uuwi dun sa bahay namin, mga kainday. Ingat pala kayo, mga kainday. Hanggang dito na lang yung aking video. Thank you sa panonood at saka sana hindi kayo magsawang panoorin yung mga video ko. God bless you all po sa inyong lahat. Kung nagustuhan niyo po yung aking video, huwag pong kalimutan mag-follow at saka share.